So yun mga kaibigan, punta tayo sa fishpond kasi magpapakain tayo ng mga ano, alimango. Tsaka may ibibitaw tayong alimasag. Tsaka isang alimango rin. Ito, malapit na tayo. Boy, kunti ang tubig ah. Limaw ganin ang taob.
Ito pa manalaw.
Di pa? O, ngayon lang. Ngayon hapon yan. Ngayon hapon. Magbibitaw tayo ng ano. Ito.
Mga buhay yan.
Magbibitaw tayo ng isang alimango. Tsaka mga alimasag. Yan. Kasi may ano yan, may ano yan, yung piga. Sayang, magsisimilya.
Ito yung magpakain sa tilapia.
Yan, ano yan, marami ng ano na nakabitaw dyan, mga tilapia. Papakain sa ano, yan, sa alimango. May mga alimango kasi dyan. Yan, marami dyan nakabitaw, mga alimango dyan. Kadakol sa nandi, kutitob. Uli ini, paak-paak kita ka ng kutitob.
Ayan. Sa atin sarap nito, no? Itong labahita.
Ayan, hinagis na. Mamaya pagkukumpulan na yan ng mga alimango. Kaso maliliit pa, hindi pa natin pwede hulihin.
Ah, ulam na yan. Buhay na yan.
Bitawan na natin.
Ang buhay na. Ang kasag, di ano mo na. Ano ba laki?
Bitawan na natin tong ano. Baka mangagat pa to.
Buhay na limang, oh.
Boy, ini. Ay, mangagat to. Eh, ano lang natin. Diretso na natin timba.
Ako, ako.
Oh, ikaw na boy. Para pagka dumami yan dyan, makapag-harvest tayo. Dagdag sa ano natin yan, hanap buhay.
Ayan. Siyempre, ay mga dalawang buwan pa, try na natin tong ganun.
Oo.
Magbibingwi tayo. Try natin kung may malalaking tilapia na.
Ito mga kaibigan, ano to? Dating abandonadong fishpond ito. Ngayon, siyempre sa sipag ni Puging Buboy, nanghinayang siya. Kaya sabi niya, kinausap niya yung may-ari na kung pwede eh, ano, ayusin. Tsaka magbitaw ng ano, tilapia. Tsaka yung mga nahuli namin ng mga alimango na maliliit, dito na rin nilalagay ni Puging Buboy para pagdating ng ilang buwan, may ma-harvest tayo.
Ayan o.
Ayan, oh, meron isa, oh, alimango. Ayan. Bibitawan yan.
Taba. Taba niya, no.
Laki ah. Taba niyan, may ano yan.
Tiga, babae.
May pigi yan, oh, similya yan. Sige.
Yan. Magpakarami ka dyan.
Ito yung alimasag, oh.
Ayan, mga alimasag. Buhay pa ba yan?
Buhay.
Buhay, sige. Hagis mo na. Mabilis lumaki yan dyan.
Patay.
Oo.
Andito na, dumating na yung gwapo.
Ayan, oh, alimasag.
Yan.
Sayang kasi.
Yung mga tilapia dyan, yung mga tilapia dyan, medyo malalaki na kasi galing sa ano, hiningi namin sa ano, sa munisipyo ng Casiguran, yung mga bigay sa ano, namimigay sila ng mga ano, similya ng tilapia.
Munisipyo. Tilapia.
Siyempre, sa lawak naman nga naman yan, nakabakante lang, pinababayaran ng may-ari, kaya kinausap ni Puging Buboy na kung pwede.
Ang dami dyan, ano, yung banak.
Oo. Okay. Sayang naman.
Iikot natin tong ano, paghagis ng ano, yun, siguro. Oh.
Oo, ang dami na, ang dami na ng isda.
Sayang nito Pay Garong, pang ulam. Pang ulam na sana to.
<laughs>
Pang.
Oh, masarap yan. Yung ma malalaking butiti pa nga, kinakain eh.
Butete.
May tinatanggal lang daw dyan.
Diyaw. Go. Ang garong, oh. Gipaw na sa tunga.
Sa gitna oh. Umaano na yung mga tilapia oh. Mga ganun-ganun oh. Bukal-bukal.
Dami dyan yung banak.
Oo. Tsaka yung mga banak na kusang pumapasok.
Galing sa dagat.
Pagka taob, pataob na, yung high tide ba, pasok dyan oh. Pasok dyan. Sumusunod yung mga banak. Yan, kasama natin si Badyaw. Yan. Hi ka naman, Badyaw. Yun. Mukhang maasinso ka na. Bulaw na ang buhok mo ah. Ah. <laughs> Ay, si Badyaw, yung lagi natin kasama rin sa vlog.
Ano yan?
Bye.
Tapon na natin to.
Hagis mo na boy. Lahat na yan para makauwi na tayo.
Ikot paikot tayo.
Sige.
Ikutin na natin to para
Mm.
tayo. Kaya, kaya nga dyan dalawa.
Hagis na natin yung mga pampain, mga kaibigan. Para ano? Pampain sa alimango. Para mabilis lumaki.
Nagis-hagis na natin.
Oh, ayan, dalawang ano, pilapil na ano, meron dito tsaka dito.
Ikutin natin yan. Ikutin. Nandun doon.
Ayan. Okay.
Hagis lang, hagis. Para may makain yung mga ano natin. Tilapia.
Ano, di ba ako?
Tilapia, limango.
Ano yung tilapia?
Hugasan ko lang yan.
Nabala gayud na ka, ano? Malipay, bagang dinuguan.
Ito, uwi na kayo na ang buto ya, ang buto.
Hinali mo na akong tabadyaw.
Tinanggal ko na nga ni Pao.
Ah, pagkaroon mo.
Ayan na.
Walang na.
Ba't nga ito nahunudan ko?
Ano, makakakurinta na. Dito na natin ito ilagay.
Dugo na yun.
Hmm, grabe oh.
Ayan o, lalaking ano, pumpa, ano. Ah, ubos na.
Hmm. Buli ni Hamal.
Oh.
Patando.
Pada, pada.
Hmm.
Patando ka talaga, pay.
Mas, mas, mas. Ah!
Tarasok dis. Tarasok din yung bala, oh.
Wala na. Wala nang pampain.
Wala na, ubos na.
Tapos na tayo.
Ayun.
Uwi na tayo, mga ano.
Tara, uwi na tayo.
Ah, ito. Dito tayo daan.
Sige, sige, sige. Ba't sinata?
Para maalis na natin to.
Oh, natinik ako ng pako. Hindi ko na lang ipapakita, mga kaibigan. Oh, ang daming dugo.
Ginamot ano. Hmm, ganun.
Natinik ako dun sa pag ano namin, hagis. Sige, hanggang dito lang muna.